Yes mga tol, palis na tayo. Kunin natin yung motor. Shopping muna tayo. Tol, mag-aabang na naman tayo ng jeep. Papunta naman tayo sa Pasig. Doon sa pinagawan po natin ng motor. At eto. Ito, hintay-hintay pa ng jeep. Walang signboard. Oh. Di yata namamasada to si Kuya. Signal. Signal lang to. Pasig tayo dapat. Ay, wait ulit tayo. Tol, dito tayo muna. Withdraw muna tayo. Pambayad sa service. Ano ba to? Ay, video. Walang laman. Hoy, Chip, wala to? Hindi ko mag... Lahat, wala. Wala lahat pala. Sagad ko na tol yung laman ng ano ko, pati yung maintaining balance, madadamay na. Kasi wala tayong pambayad sa motor eh. Kukunin na kasi natin, two three yung ating pong babayaran sa service. Okay naman na yung mga ano, iba pa. Bayaran na natin. So, two three na lang.
Halos sa dalawang araw po na atin pong hindi paggamit ng motor dahil pinapagawa nga po natin ito ay mas na-realize po natin na napakahalaga talaga ng service. Dahil sa pagko-commute, unang-una, eh, napakahirap mag-abang ng jeep. Kapag nakasakay ka na sa jeep, andun yung siksikan, mainit din po. Makikita mo talaga yung pagtsatsaga ng ating pong mga kababayan.
Ayun nga mga tol, dito na tayo sa Bagong Ilog. So, malapit na tayo dun sa pinagawan po natin ng motor. Magbabayad na tayo ng two three para dun sa service. Kasi yung mga binayaran po natin nung kahapon ay yung sa mga pyesa. So, worth of eleven thousand plus two three. Ayun. Yun yung halos kabuuan ng ating pong gastos para dun sa pagpasa, pagpapasaayos ng ating pong motor. I hope na okay na ito at sabi parang bago na raw pag ginamit pa natin. So, let's go! Yun, tol, nandito na tayo. Kumusta kaya? Tol, eksakto. Pinapailaw na ni Kuya, oh. Ayos na, buo na. Ayos, oh. Buo na, tol. Shout out. Ah, ito lang pala halos yung pinalitan. Ah, yung ano, Paps, yung black, okay na yun. Saka yung ano. Ayan na yun. Ito, napalitan lang dito. Sigunyal pala sa black, no? Halos. Ito yung black na pinalitan.
Tapos ito yung ito yung sigonyal. Ay, ang bigat pala nito. Sigonyal. Yan pala yung maingay, tol. Ito na yung mga tinanggal, mga tol. Tapos bali lahat dun sa binili ko, nagamit lahat. Okay. Ibig sabihin, halos bago lang talaga lahat yung loob, no?